PTM Sunhaven Game Farm from Tarlac City ang ating booth ngayon. Na kung saan ang mga dala nilang bloodline ay sweater at saka Gilmore. Mayroon silang mga crosses, tig 8K. Yung kanilang mga pullets naman ay 15,000. Tapos yung stag nila is 30,000. Mayroon silang mga bottle stag for only 3,000. Next naman ay kay Idol Budjit Aguilar. Ito yung kay Nene at saka kay Budjit Bunso Aguilar na booth. Ang kanilang mga dala, sikat na sikat na Allen Roundhead, yung kanilang bulik. Ang battle stag nila is 10,000, ang kanilang stag is 30,000, at ang kanilang mga pullet ay 10K naman. Ganito kagaganda ang kanilang mga dalang bloodlines, kanilang mga dalang manok. Pogi, magaganda, katulad ng ating idol na si Budjit Aguilar. So guys, iiwan ko kayo para makita nyo yung kanilang mga manok at ako'y hindi magdadadaldal, okay? Next booth naman natin guys ay kay Sir Dicky Lim from El Nido, Palawan. Ang kanilang mga bloodline na dala, nagsisipogian at nagsisigandahang mga lemon, hutch, tsaka gray. Ang mga prices naman ng stag ay nasa 12K hanggang 15K. Ang kanilang mga pullet hen ay nasa 8K naman. So guys, ito yung kanilang mga dala. Ito yung kanilang mga itsura. So, ang gaganda ng tindig, shining, shimmering yung mga feathers. Ayan. At ang gaganda ng mga babae. Next stop naman ay ang kay Sir Tony Lizares o mas kilalang Tolis Game Farm. Ang mga presyo naman ay naglalaro ng 7,000 hanggang 10,000 sa mga pullet at sa mga stag naman ay nasa 15,000. Mga bloodline ay Albany at saka yung Tolid's White. Next naman ay ang kay Sir Randolph Plaza, RBP Boy Ducks Game Farm. May mga bloodline silang dalang White Generals, Yellow-Legged Hatch. Ang mga prices naman sa mga stag is 25,000 to 30,000. Pullet hen naman is 12,000 to 15,000. Yung mga crosses nila is 6 to 8K. Yung trio naman ay nasa 60,000 to 75,000 yung mga pure. At yung kanilang mga crosses naman ay nasa 8,000 to 10,000 yung mga stag. Tara guys, tuloy-tuloy tayo maglibot dito sa Fiestag 2024. Nandito tayo sa Green Rooster Game Farm. So eto guys, yung kanilang mga dalang manok. Ang mga bloodline, Golden Boy Boston at saka Lemon Sweater. Mga prices naman nasa 10,000, 15,000 at saka 30,000. Ganito kapupogi ang kanilang mga dalang stag.
Gaganda pa ng mga tindig. Susunod naman sa palabas natin ang manok ni Erwin. Galing pa sa Compostela, Cebu. Mga dalang bloodline, Erwin's White, tsaka Black Kelso. Ang mga prices naglalaro sa 10,000 hanggang 30,000 at sa mga pullet hens naman ay nasa 8,000 hanggang 15,000. Guys, meron silang trayo, nasa 60,000 naman yon. At ito ang kanilang mga manok guys. Manood lang kayo dyan. Pasuluhan Game Farm naman ito, ang Canoraya. So ang kanilang mga dala ay sweater, lemon, gray, white kelso, at mga presyohan ay nasa 5,000 hanggang 15,000. Ang next na game farm ay ang JPQ Game Farm. Mga bloodline na dala, Possum, Gilmore, Golden Boy, at saka sweater. Ang mga prices, 11K para sa stag, sa pulit naman is 2,000, sa trio naman is 35,000, at saka sa kanilang mga battle stag is nasa 8,000. Nandito naman tayo sa RB Fulgencio o yung kay Rancho Fulgencio Game Farm. Mayroon silang mga dala na hatch, mayroon silang brood stag 11,000, mayroon silang baby pullet na tig 1,000, pullet hatch na 4,000 yung dalawang peraso. So pwede siyang mga baby pa lang sila, pwede nang bilhin na tigda dalawa o di kaya mas marami, siguro mas maraming discount ang ibibigay nila sa inyo. Meron din silang binibenta na baldado, yung sweater Kelso na imported bloodline, 4,000 pesos siya.
Ang Red Bull 888 Game Farm. Ang kanilang bloodline na dala, Gilmore. Ang stag nila is 7,000. Ang pullet hen naman nila is 2,000. Halika kayo at silipin natin yung kanilang mga alagang pinagmamalaki pa. Dinala nila papunta rito.
Ingatan niyo na lang po yung mga bibig ng alay, manok natin, oh.
Itong game farm na to kay Sir Oliver Game Farm. Kanilang mga bloodline na dala, nakapaskil na rin. Mga prices nila, nakapaskil na rin. Pero sasabihin ko pa rin yung kanilang bloodline. Meron silang Claret, Papa, Yellow Hatch Gray, Golden Boy, Sweater, Oliver White, at saka Kelso, tsaka syempre yung Yellow-Legged Hatch. So ito yung kanilang mga pinagmamalaking mga stag at saka mga pullets. Guys, price nila nag-iiba-iba. Meron silang 4,000, meron silang 5,000 hanggang 15,000. At saka yung kanilang pure is nasa 20,000 up. Guys, yung mga bagong lipat na pinakita ko sa inyo, yung galing kay JVL and Sons Game Farm. Yung mga dala nilang bloodline, pure sweater gray. Ang kanilang presyo ay nasa 15,000 hanggang 30,000 para sa stag. Ang kanilang mga pullet ay nasa 10,000 hanggang 15,000 naman. Mga puro yun ah. At ang huling game farm na papasyalan natin ngayon ay ang game farm ng Pit Viper. Ang kanilang mga dala, Yellow-Legged Hatch, Albany Kelso, Roundhead Butcher, Butcher Gray. At syempre, meron din sila mga two-way. Ang mga presyo naglalaro ng 10,000 hanggang 25,000 and 10,000 naman sa pullet. At yun ang aking flex for today ng mga booth sa Fiestag 2024. See you around!